Grabe dito. Kaliwaan yan. Lahat ba naman saging yan? Pati doon sa kabila. Dito to guys sa yan, sayang. Sariaya ito. Ah, uh, ang labas nitong kalsadang to ay dito sa ano, dito sa Lucena. Grabe. Oo. At marami rin akong nadaanan ng mga kalsada na may mga puno pa. Napicturan ko na lang gawa ng magko-cost ako ng traffic kung mag-video pa ako. So, madalian na lang. Papakita ko sa inyo lahat. Ayun, no? Sa ating kalayuan, lahat yan saging. No? Hanap buhay ng mga kababayan natin dito sa Candelaria, ah, sa Sariaya. So, ayun. Pati mga kawayan, di rin pinaligtas. Diba? So, napuruhan ang lugar na ito sa bagyong ng bagyong ano, ng bagyong Aghon. Yan. Signal number two, typhoon number two yung uh, Aghon kahapon dito sa Quezon. At uh, syempre, hindi rin tayo nakaligtas doon. At yung ating maliit na negosyo na coffee shop ay nagmistulang swimming pool sa lakas ng ulan, no? Dulot ng bagyo, kaya nagkanda baha-baha kami. So yun. Doon, Lucena tayo. Pupunta tayo ngayon sa Gisgis. May mga binisita lamang ako. Karamihan wala pang kuryente. Ang mga ilan sa mga establishmentong naputulan ng poste or natanggalan ng mga kawad ng kuryente. Halata mo ang bakas ng bagyo, no? Ganun talaga. Kapag may unos na dumaan, kinabukasan, makikita mo sa daan ang mga taong nahihirapan. Mga negos mga negosyong nagibaan, ano, mga mga taong nagbibisihan dahil sa paglilinis ng kanilang mga bakuran. So, yun siya. Pupunta tayo ngayon sa Gisgis, sa, sa likod ko, sa aking kaliwa, kung nagliko tayo doon, yun ay papunta ng Lucena City. Tingnan natin dito sa Gisgis. Ayoko na sana mag-video, kaya lang Kinakailangan natin gawin ito para naman sa kapakanan ng ating mga kababayan na nagtatanong tungkol sa kalagayan ng Quezon ngayon. So ito guys, uh, kahabaan na ito, tinan nyo naman. Oh my God. Ayan, dito rin. So sa kahabaan na ito ng highway ng Eco Tourism Road, ang labas mo nito ay Santo Tomas, Batangas. So papunta ito ng Guisguis Sariaya. Tingnan ko lang yung machine doon, ang E C P machine at yung mga signage na isang linggo pa lang uh, matapos naming i-install sa ating um, partner doon. Kumustahin natin? Marami nagsisidaang sasakyan dito ngayon gawa ng ang ilan sa mga main road ng uh, Quezon ay siguro not passable pa this time dahil sa mga punong nagsitumbahan. Tignan nyo naman ito. Oh, kita mo? Nagtutulong-tulong sila, pati mga bahay. Yan, kung nakita pansin nyo, na dagana ng puno. Okay? So meron din akong katrabaho, isang partner namin sa Globe. Yung bahay niya, pinakita sa akin na daganan din ng puno ng mangga. Mangga ba yun or akasya? So sabi ko, buti naman hindi masyadong napuruhan at wala kayo dyan sa bahay nyo. Dahil kung nagkataon nandun sila ay malamang um, baka may mangyari pa sa kanila. Mabuti naman at sila ay nakalipat ata. Kaya yon. So ngayon, ito yung tinatahak natin papuntang itong Ecotourism Road. Diba? Yung mga puno ng niyog, kung mapapansin ninyo, may ilan sa mga daw nitong ah, talagang ano, talagang kumbaga sumunod sa hangin, no? Parang sinuklay siya papunta sa kaliwa o papunta sa kanan ng pare-pareho. Kung saan galing yung hangin at kung saan papunta yung lahat ng dahon nila ay nakakiling patungo doon sa sa ano sa direksyon ng hangin. Okay. So ito, ang daming kalat. Siguro ang kalsadang ito, kung hindi pa nadaanan to ng mga sasakyan, malamang punong-puno ito ng dahon ng mga nagsilagas na dahon gawa ng lakas ng hangin.
Pero ganun pa man, sa nakikita ko ngayon guys, uh, hindi naman siya major na ano, hindi naman siya sa major na, diba? Yan, mga disaster. Kasi may mga ilan pang mga naka, ano, naka-survive na mga puno. Karamihan sa kanila. Karamihan sa mga puno na to. Pagmasdan nyo ang mga dahon ng niyog. Pero, sabi ko nga, hindi siya major, uh, anong tawag natin doon? Major, major. <laughs> Di ba? Hindi siya gaanong napuruhan gawa ng mayroon pang mga bunga. Dahil kung napuruhan yan, malamang pati dahon at bunga ay nagsilaglagan na. Ayun na, tingnan nyo. Ayun, oh. Sana lang nakikita nyo. Mahirap mag-drive ng walang kasama. Pero ang init naman ngayon, Diyos ko. Talaga naman. Balikan kayo mamaya. Medyo dito kasi wala mga bahay dito, wala mga puno. Balikan kayo mamaya. Sila ate nga, oh, temo. Tuloy pa rin ang negosyo. Bili na kayo, bili na kayo.